Magandang araw po mga kaibigan. Welcome po muli sa aking munting channel, Lovebirds at iba pa. Maaari po bang pahit ng bell button at pasubscribe na rin. Green Pastel, Blue Fischer, two years na mahigit hindi pa umiitlog. Ano-ano ang mga dahilan? Tara, samahan niyo ako at ating alamin. Ito nga at may ibon tayo ngayon, Green Pastel at saka Blue Fischer. Ano-ano ba mga dahilan kung bakit tayo umitlog ng ibon na ito, itong parisan na to? Baka po hindi natin alam na ang ating ibon ay parehong babae or parehong lalaki. Kaya mas maganda kung magpapa-D N A tayo ng ibon para sure na tayo sa mga gender nila. Ano pa ang dahilan? Bakit tayo umitlog sa area? Baka nabubulabog natin sila, hindi natin alam. Pwede sa pusa, sa daga, kaya sa aso, nai-stress ang ibon natin. Ano pa ba mga dahilan? Yung kulungan na palipat-lipat. Dapat huwag tayo palipat-lipat ng kulungan. Stay lang natin. Nai-stress yan dyan sa palipat-lipat. Hindi tayo mapakali. Isa pa, yung kasisilip natin ng kasisilip. Silip tayo ng silip. Titingnan natin kung may itlog na. Isa pa yan. Ano pa ba? Kulang sa vitamins. Wala tayong naibibigay na vitamins o calcium. O hindi man lang natin napapaarawan sa umaga yung ibon. Yan po yung mga dahilan. Yan pong kulay dilaw na ibon, yan po ay green pastel. Ano-ano ba mga kakulay na ibon yan? Una po ay lutino. Ito po ang halimbawa ng litrato ng lutino. Ayan po, dilaw ang kulay, pinkish ang paa, pula ang mata. Yan po ang lutino. Ito naman po ang halimbawa ng kulay ng yellow bulls. Pareho lang po sila ng kulay. Ang kaibahan lang, ang paa ng yellow bulls kulay gray. Tapos ang mata, black lang siya, normal black. Ito naman po ang kulay ng green pastel. Yung isang kulay niyan medyo madilaw, yung isa naman medyo yellow green, gaya niya nasa picture.
May makikita rin po tayong rampa. Ang kulay ng rampa niya kulay violet. Yan po yung green pastel. Balik po tayo sa ibon na ayaw umitlog. Solusyon naman dyan, para sa akin lang, eh biyakin na natin. Paresa natin ng bagong pares. Kung sila ay eh, nakapag-itlog na agad nung pinares, baka yan nakadalawang clutch na o third clutch na. Sayang ang panahon. Pwede na nating paghiwalayin yan. Paresa na lang natin yung pastel ng pastel na lang din. Tapos yung blue, blue fisher na lang din. Shout out pala kay Marco Pogi, tsaka kay Kuya Tolits T V. Ito po yung channel niya. Pa-subscribe na rin po. Kita-kita po ulit tayo sa sunod na video. Maraming salamat and God bless.